Alam nyo, yung Italy po parang may nakahanda na po talagang bala para pulbusin po ang Gilas Pilipinas. Titignan po natin yan kasi base po sa lumabas na pahayag sa kampo ng Italy, alam po nila kung paano tuluyang wakasan yung kagustuhan po ng Gilas na makausad po dito sa second round ng FIBA. Si Jordan Clarkson, kahit natalo ang Gilas Pilipinas, meron din po siyang pasabog ha. Si A J Edu, ang ganda po na nakita niya kay Rhenz Abando. So wag po nating palagpasin yan ha. Pero bago yan, hingi po tayo ng isang subscription sa lahat po ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan niyo po yung ating palabas ha. Kung medyo mahirap po ang subscription, siguro kahit isang like or isang share na lang po. Okay na po ako doon. Maraming maraming salamat po. Matapos matalo po ang Gilas Pilipinas sa Angola, nang hinayang po si Kiefer Ravena, ano po yung kanya eksaktong pahayag tungkol dyan? So tignan po natin ang report ng Philstar. Ito po ang sinabi niya, sayang kasi parang gusto namin makabawi po sa kanila eh. Parte po yun ng motivation, yung makabawi po para sa mga players na ibinigay po yung lahat noong twenty nineteen World Cup. Kung maalala po natin, noong September four, twenty nineteen, binakbakan din po ng Angola ang Gilas Pilipinas. Tinalo po nila ang ating kupunan sa score na eighty-four eighty-one via overtime po yan ha. Kaya siguro ganun na lang po yung paghahangad ni Kiefer na makabawi po talaga kasi hindi naman talaga biro ang talunin tayo ng Angola sa magkasunod na World Cup kung saan nakapustura po sila ha sa number forty-one habang tayo ay nasa fortieth sa FIBA World Ranking. Grabe ano po, forty-one forty, dalawang beses po tayong tinalo. Kung nanghinayang po si Kiefer Ravena, ano naman ang nararamdaman ni Jordan Clarkson matapos po yung bakbakan ng Angola at Gilas Pilipinas? Ito po ang sinabi ni Jordan Clarkson sa Philstar, hindi kami susuko, patuloy kaming lalaban, patuloy kaming makikipagkompetensya. Isa po yan sa mga sinabi ni Jordan Clarkson. Sumunod, may naisip bang paraan si J C para talunin ang Italy? Ito po ang sinabi niya sa report ng Inquirer. Kailangan lang nating manalo. Manalo po tayo sa susunod. Kailangan lang natin kilalanin yung Italy. Alam natin na magaling silang team. Kailangan natin talagang manalo. Well, base sa pahayag ni J C, determinado naman silang manalo at bigyan ng isang magandang panalong kupunan ng Gilas matapos nga pong yumukod ng dalawang beses sa sobrang pukpukan na bakbakan na inala ng lahat ay kaya pong ipanalo ng Gilas Pilipinas, di ba? Maganda yung mentality ni J C kasi kahit mababa po yung moral nila sa kasalukuyan, patuloy niyang binibigyan ng pag-asa ang sarili na makabawi or makabawi pa rin sila sa kabila ng pagkalugmok sa zero two. <laughs> Grabe, no? Kung yan ang pahayag ni Jordan Clarkson, si Coach Chot Reyes, ganun din po yung pakiramdam kahit alam po niya na medyo manipis na yung butas para makabangon. Ano nga ba sinabi ni Coach Chot Reyes? Ito po ang sinabi niya sa Philstar. Taas noo pa rin tayo at maghanap tayo ng paraan para makapaglaro ng mahusay sa susunod na bakbakan.
Well, medyo mabigat talaga yung task na nasa balikat nila ngayong araw kasi babakbakan nila ang Italy na nakapwesto sa ikasampu sa world ranking ng FIBA. At kung paano nila gagawin yon, sila lang talaga nakakaalam po dyan. Pero alam naman natin na naghahanda talaga sila para po sa laban na yan mamayang gabi. Habang naghahanda ang Gilas para sa Italy, naglabas naman ng pahayag si Luigi Datome ng Italy. Ano ang kanyang pahayag? Ito po ang sinabi ni Luigi Datome sa report ng Inquirer. Isang napakahalagang laro po yan na dapat paghandaan. Maganda para makausad sa susunod na round at syempre maniwala sa aming mga sarili at magtiwala sa isa't isa. Obvious naman na hahabulin talaga nila ang pagpasok sa second round ng FIBA at para magawa po nila yon, kailangan nilang bakbakan ng mabuti ang Gilas Pilipinas. Kaya isang napakahirap po na laro ang naghihintay dito sa Gilas mamayang gabi. Determinado po kasi ang Italians na gawin ang lahat ng makakaya para lang umusad sa ikalawang round dito sa FIBA World Cup. Sa palagay ba ni Luigi Datome, magiging madaling laro ang Gilas para sa kanyang kupunan? Ito po ang sinabi ni Luigi Datome sa report po ng Inquirer. Alam po namin na magiging mahirap ito laban sa Gilas kagaya ngayon at nung nakaraang araw. So hindi niya tinatratong madali ang Gilas Pilipinas. Siguro nakita rin niya yung galaw ng kupunan nitong nagdaang araw, di ba? At para sa kanya, isa rin itong pagsubok na dapat nilang daanan patungo sa second round ng World Cup na napakadelikado kasi one one na po sila ngayon, di ba? At sakali magmintis po sila laban sa Gilas, baka meron po silang kalagyan, di ba? Sa tingin ba ni Luigi Datome may pagkakapareho ang Gilas at ang Dominican Republic? Ito po ang sinabi ni Luigi Datome sa report ng Inquirer. Siyempre, ang Pilipinas, tulad ng Dominican Republic, meron silang isang mahusay na manlalaro at mahusay na kupunan. Totoo naman yon. Sa katauhan ni Karl Anthony Towns ng Dominican Republic na sumunog sa kanila nitong nagdaang araw at sa Gilas na merong Jordan Clarkson kung saan susubukan po maka-upset katulad ng ginawa ng Dominicans, di ba? Wala naman actually imposible kasi sabi nga nila bilog ang bola, pero syempre kailangan dyan ng matinding determinasyon at paghahanda para makakuha tayo ng isang matinding upset. Ano ang nakikita ni Luigi Datome na dapat gawin kay Jordan Clarkson sakaling magharap na po sila mamayang gabi? So eto po ang sinabi ni Luigi Datome sa Inquirer. Kaya siguro napakahalaga na limitahan si Jordan Clarkson. Hindi mo kasi sila mapipigilan. Napakahusay din po nila. So yung basa natin dito sa sinabi ni Luigi Datome, sisiguraduhin nilang limitahan si Jordan Clarkson. Bakit? Kasi nakita na nila yan sa mga nagdaang dalawang bakbakan ng Gilas kung saan nilimitahan nila si Jordan at parehong nanalo ang Dominican at ang Angola, di ba? Basang-basa na po nila ang dapat gawin. Yung strategy na dapat gawin, kitang-kita na talaga ng lahat. Dahil sa mga tinura ng Italian na si Luigi Datome, tila kailangan po ng Gilas ng bagong strategy o bagong strategy ang kailangan ng Gilas kasi basang-basa na po nila yung galaw ng Gilas talaga eh. At dito papasok siguro si Rhenz Abando. Hindi kaya pwede na maging first five si Renz sa huling bakbakan po ng Gilas, di ba? Kasi nakita natin yung impact niya sa tuwing ipapasok po siya ni Coach Chot Reyes, di ba? Yung impact na yon, nakita rin ni A J Edu. Ano ang mga sinabi ni A J Tungkol dito kay Rhenz Abando. Ito po ang sinabi ni A J sa report ng One Sports. Nakita natin yung impact na ginawa niya nung fourth quarter, yung energy na dala po niya. Bilang paborito ng crowd, nagdadala siya ng energy sa kupunan. Alam nyo, iba talaga yung impact niya sa dalawang beses na pumasok po siya sa court. Sobra yung gigil ng crowd eh, habang pinanonood nila na sumasalaksak po si Rhenz Abando, di ba? Gusto talaga nila yung style ni Abando. Kaya sa tingin natin, maganda ang dadalahin ni Rhenz sakaling makasama siya sa first five ng Gilas Pilipinas. Baka lang naman, kasi nabubuhay talaga yung crowd eh. Ano pa nakita ni A J Edu kay Rhenz Abando sa bakbakan ng Gilas versus Angola? Ito po ang sinabi ni A J sa One Sports. Nagpabago sa laro yung full court pressure ni Rhenz Abando. Bumilis kasi ng konti. Si Rhenz, makikita natin yan, gagawa yan ng impact sa Gilas sa mahabang panahon. So base sa pagsoko na ginawa ni A J Edu, maganda yung nakikita po niya dito kay Rhenz Abando. And kung pagbabasehan natin yung naging stint ni Rhenz Abando, yung dalawang pagpasok ni Rhenz Abando talaga dito sa Gilas Pilipinas, eh makikita natin na kailangan talaga yung kanyang energy dito sa loob kasi nabubuhay po talaga yung crowd. At kapag nabuhay po yung crowd, mas magiging pabor po yun sa mga players kasi mas mabubuhayan din po sila. So guys, maraming maraming salamat.